Ayan mga kalingap, at papunta po tayo ngayon kila Tatay Miguel. <clears throat> Para po mag-layout po ng kanilang bahay. Kasi sabi po si Kuya Bal, ano, sabi po sa atin na i-layout po natin yung bahay ni Tatay Miguel. At para po malagyan din po ng tao na magawa. Siyempre gamit po natin service yung binili po sa atin. Ayan. Ganyan-ganyan lang po ang takbo kasi <laughs> bini-break in pa lang po. Ano. Ayan. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel, sa lahat po ng hindi po nag-i-skip ng ads at patuloy po na nanonood. Ayan, umuwi na nga pala po mga kalingap si Jacqueline, ano po. At try po natin puntahan minsan, kausapin. At kung ano na po talaga ang plano niya. Kung siya ay mag-aaral pa o talagang mag-aasawa na siya. Kasi ang alam ko po, maghiwalay na naman yata po sila. Hindi ko po alam yung issue ngayon. Abangan nyo na lang po mga kalingap sa aking mga vlog. Ayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo palagi sa araw-araw na ating pagtatrabaho. Kung saan man po tayo naroon. Lalo na po ngayon, uh, pabago-bago na po ang klima. Umuulan, umiinit. Ayan, uso na naman po ang sakit. Ubo, sipon, lagnat. Ayan, uh, <clears throat> ako nga po ngayon medyo sinisipon kasi iba talaga po ang panahon. Sobrang init po ngayon dito sa amin. Tapos paghahapon biglang ulan. Ayan. Ay, nababasa po tayo ng ulan. Kaya parang ano, parang puno lagi ang ilong, lagi puno na mga sipon. Ayan, sige po mga kalingap, at abangan niyo po yung aking mga vlog sa bahay ni Tatay Miguel. At para malaman niyo rin po kung anong sukat, laki ng bahay. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, medyo lubak na po dito. Sa mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, at nandito po tayo ngayon sa lupa po ni Tatay Miguel. Ayan, dito po ito sa Basud, yung pong lolo ni Erica. At ito po yung unang araw na po. Magle-layout po kami ngayon. Kasama ko po yung aking mga kasama. Ayan, sila dyan dyan, tsaka si Raymond. Halos ang gagawin lang po namin dito kasi ito po ay yung na, nataib ito. Ay, bas nataib. Gagawin po namin itong mga ano lang po, five by six sukat ng bahay. May dalawang kwarto sa loob na sakto lang din ang sukat, isang katre, isang Durabox.
At siyempre may lababo, may C R. Yan, abangan po natin ito mga kalingap sa vlog po ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan. Maraming maraming salamat po ano, sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ngayon po ay magagawa po kami ng butterboard at ilalayout ko po ito ngayon. At syempre abangan nyo rin po yung bahay nila Biancy. Malapit na rin po yun. Umpisaan. Ayan, napakarami pong project ngayon ng mag-ama po ano, ni Kuya Val at ni Kalingap Rab. Puro po pabahay. At mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Ayan po si tatay may-ari ng lupa. Tuturo po yung lote kung saan parte. Kaso nga lang po mga kalingap, ito ay ano, ang tawag doon? Sasahan. Daming puno ng sasa. Ayan. Mga taib. Mga taib po. At syempre lagi po ako nagpapasalamat kina Kuya Val, kay Ate Nat, kay Kalingap Rab, lalo na po dun sa ano po, ano, sa service po na binili po. Kasi malaking tulong po yun. Ito po ay malayong lugar na po ito pa sa amin. Pero andito po tayo ngayon. Kasi dahil po dun sa ating service. Napakabanayad lang po ang maneho. Hindi nakakangalay sa kamay at sa likod. At ayan na po mga kalingap, sinusukatan na yung ano, sukat ng bahay. Ayan na. Hanapin na po yung pinakang tansi, batak ng tansi po para sa wall at sa poste. Ayan. Ayan po mga kalingap po. Kikita niyo po yung tansi. Ayan. Siya na po yan yung batak ng tansi papunta dun. Ayan. Eskwala na po yung mga kalingap.
Yan o, yung nasa ibabaw na yan, pagdalawahin mo.
Ayan dun po. Kaso laglag po dun sa balon, ano po.
Yan ko yan, inyo, nasa may likod mo.
Dito po ay nataib ay <laughs> laglag po sa balon. Pero okay na lang po yan. Lalagyan na lang natin ng apple size sa ilalim para madasik. Ano pre, mas magandang ano dyan, diskarte. Tatambakan natin muna o lagyan na lang apple size.
Hukay apple size.
Yan ang the best dyan. Tapos saka laglag ng parilya.
Oo, parilya.
Yung kung may boulder sana, yung mga pinag, ano, tibagan ng kalsada, ano, mas maganda yun.
Oh, mas maganda. Mas maganda. Panlatag sa ilalim.
Ang ilalim. Ay, mga kalingap. Para talagang matibay.
Ayan po, ah, isang libong hollow blocks po yan. Ayan na po, ang gagawa na po ng batterboard para hindi po mawala yung pattern. Ano po? <clears throat> Para po paghukay ay hindi na po bago ng bago ng ano.
Hmm. Tayo yan. Ano ito? Oh, dito. Dito, sarang tayo. May na akong pako. Lang. Ay, mas sinilabag ng dakulaon. Puto rin duman. Kalumbugan.
Kalinga po, ganda sa lugar na to. Napakatahimik ano po. Napakatahimik. Ganda po ng napesto ni ano, Tatay Miguel, yung napiling babahayan. Mga sementado na rin po mga bahay dito. Ayan. At ayan po yung service natin. Oh. Grabe. Ayan. At ito naman po yung lugar na uh, pinag-layout namin. Kalingap, uh, tapos na pong i-layout ano. Umpisa na lang po yan paghukay. Yan na po yung kanyang layout. Mga tansi na po yan. Tapos sinukatan na rin yan. Meron po itong dalawang kwarto at isang C R. At syempre lababo po ano. Ayan, at mapunta muna po tayo sa may wifi. Ma-chat po tayo kasi mapadala po tayo ng pagkain. Tanghalian. Ayan mga kalingap, maraming salamat po sa patuloy pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Kalingap, uh, tapos na pong i-layout ano. Umpisa na lang po yan paghukay. Yan na po yung kanyang layout. Mga tansi na po yan. Tapos sinukatan na rin yan. Meron po itong dalawang kwarto at isang C R. At syempre lababo po ano. Ayan, at mapunta muna po tayo sa may wifi. Ma-chat po tayo kasi mapadala po tayo ng pagkain. Tanghalian. Ayan mga kalingap, maraming salamat po sa patuloy pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Kalingap, uh, tapos na pong i-layout ano. Umpisa na lang po yan paghukay. Yan na po yung kanyang layout. Mga tansi na po yan. Tapos sinukatan na rin yan. Meron po itong dalawang kwarto at isang C R. At syempre lababo po ano. Ayan, at mapunta muna po tayo sa may wifi. Ma-chat po tayo kasi mapadala po tayo ng pagkain. Tanghalian. Ayan mga kalingap, maraming salamat po sa patuloy pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Kalingap, at nagbili po kami ng tubig kasi sobrang nakakauhaw na po. Napakainit. May yelo na pong kasama yan para tuloy-tuloy na po. Umpisa na po namin maghukay. At padating na rin po sila Kuya Val.
Dapat pala po dito ay may ano, jetmatic. Para ano, kasi mahirap din po palang tubig dito. Kahit matubig po yung ilalim, ang ibig kong sabihin kahit po nataib. Ayan. Okay, okay na po kami. Habang nasa biyahe pa po sila. Ayan mga kalingap, at nag-umpisa na po maghukay. Medyo saktong-sakto talaga po itong layout na ito para po sa kina tatay, ano, para po maging maliwalas na po ang kanilang ano, bahay. Ayan. Kalingap, at tamang para pahinga muna po. At alas dose na. Kakain lang po namin at kaalis lang din po nila Kuya Bal. Dinala po kami ng mga grocery dito. Grabe. Alagang-alaga talaga po mga karpintero ng Kalingap. Meron pa pong ano, isang sakong bigas. Ayan. Ayan, at nag, medyo nag-ulan na rin po dito ngayon. Para, para pahinga muna po. Balik naman po kami mamaya alauna.
Pag-agi naman ito.
At naka-layout naman na po at may nahukay na rin po isang poste.
Pag-agi naman ito. Kaya ang ibang gamit ito. Papahakot na ito kay G.
Ayan mga kalingap, at alauna na po ng hapon. Umpisa na naman po ng trabaho, no? Ayan, at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ayan. Hanggang dito na lang po. Ingat po kayo palagi. And God bless po sa inyong lahat. And more blessings to come. Ayan, bye bye.